So ngayon nga guys, pipili ako ng damit na pang-iregalo sa aking inaanak. Iniisip ko kung ano ba talaga ang regalo ko. Ito, ito ba o yung bestida. Pero ang naisip ko talaga, ito na lang yung ternuhan. Ang tagal ko nga makapili dito guys. Tingnan mo naman oh, kinalat pa. Saan ba talaga ang pipiliin mo, Lola? Piliin mo na yung bagay sa kanya. Huwag kung ano-ano, huwag mo nang guluhin. Dahil nahihirapan na sila. Pinag-iisipan ko kasi dyan guys kung anong kulay ba ang iregalo ko. Yung red ba or yung maroon. Patulong naman guys. Pero ito talaga ang type ko na ibigay sa kanya, ang maroon. Diba maganda naman oh? At isusunod na nga natin guys ang pagbabalot. Siyempre, ang pambalot ay happy birthday rin. Alam naman ang happy wedding. At ito na nga guys, tapos na ang ating pagbalot. Siyempre, simple lang yan. At hinintay ko na lang dumating ang aking anak guys para magpa-drive ng kanyang motor. Alam nyo nga guys, parang ayaw pa nga mag-drive kasi nga mababasa daw ng dagat ang kanyang motor. Mahal na mahal niya talaga ang kanyang motor. Ayaw niyang maputikan man lang o malagyan ng dagat. Nyo naman kasi guys ang aming daanan. Ang putik-putik, hindi pa talaga sementado. Ewan ko ba kung kailan ba ito ipapaayos. Sa mga lalaban dyan, baka naman. Baka naman maisipan yung ipagawa ito ang ating daanan papuntang baybay. Grabe talaga ang daanan namin dito guys. Grabing hirap talaga. Kung hindi maputik, ay hindi pa sementado. So dito nga guys, nagtalo pa kami. Ayaw niya pang uh, dumiretso dyan dahil may dagat. Tingnan mo naman guys, ang tagal-tagal talaga niya i-ano ang kanyang motor, oh. Hindi mababaw naman. Diyan talaga guys, ang hirap-hirap. Parang madudulas ang motor sa sobrang hirap ng daan. Tingnan nyo guys, ang daanan dito. Ang hirap talaga. Sana lang ay may mag-ayos nito. So kahit na mahirap ang daanan dito guys, kung titingnan mo lang naman ang mga view din, ang ganda rin talaga. Yan, hindi ko lang talaga yan siya na videohan dahil baka malaglag ang cellphone ko. Diyan ko lang na, na videohan yun sa daanan namin. Pero yung sa mga tabi niya guys, ang ganda yan dyan.
So ngayon guys, malapit na kami sa aming pupuntahan. Ito yung daan, dalawang daanan yan. Sa kabila ay pababa, sa kabila naman, sa taas naman ay papunta na sa pupuntahan namin. Bali guys, ang pupuntahan pala namin ay birthdayhan, birthday ng aking inaanak syempre. Kahit na late tayo guys dahil sa sobrang busy, ay naisipan kong pumunta sa kanila kahit late na guys. Dahil sa isip ko, baka magtampo sila na hindi ako makapunta. Kahit na late ay pupunta talaga ako. Hindi dahil sa ano, sa kakain lang. Kundi mas maganda kasi ang presensya mo ay nandoon din kahit na ikaw ay late. 'Di ba? Kahit sa ating mga handaan, kapag tayo ay nang imbita, kung hindi tayo pupuntahan ng ating inimbitahan ay sasama ang ating loob. Kaya yun ang talaga guys ang aking iniisip. Kaya pumunta talaga ako kahit na sobrang late na. At nandito na nga kami sa bahay ng aking inaanak. At ito ay kumain na kami dito sa time na to. Yan, busog kami. Salamat sa pagkain. Siyempre, hindi mawawala ang pasyaron. Salamat!